Wararat, mga amigo, ako si Biral, OFW Japan, dili adunahan hantod karon nagyapon sa kalisod nga kahimtang. Og karon, mga amigo, padong ta duty ani, mga amigo. Alas 8 sa buntag atong duty ani, mga amigo. Og kare diri napita, mga amigo, naa na tani sa stasyon, pasulod na tani, mga amigo. Sulod na sa tani sa stasyon, mga amigo, kay padong man ta duty, mao man ni atong panginabuhi dire. Panginabuhi lagi ni, mga amigo, mao ni atong balik-balikon kada adlaw ning dalana ba. Aningon ani po kadaghan tao karon, mga amigo. Oh, grabe po daghan na ba. Asa po kani sila padong, nga grabe man po daghan ng tao. Wararat, mga amigo, basta pambuntag imong duty, grabe ang daghan ng tao jud, daghan kayo, labi na sa tren, nagdasok tani ron sa tren, mga amigo. Sabaw na lang jud kuwang tani para mahimo tang salmon. Tanawan niyo, mga amigo, tamaw ng tren na to sakyan, oh, grabe ang daghan na kay nanganaog, grabe nang huta kayo. Wararat, mga amigo, grabe yung daghan ng tao, mga amigo, labi pag naog sos, perting baga, mga amigo, nya pag humana nilag naog, mga amigo, kami na sa ipuli kay adto man ni padung didto trinam. Ningon ani po kadaghan tao, tanawan niyo, mga amigo, naghuot na migtaman diha, naipit na natong itlog diha kay grabeng huota jud, mga amigo, og dili madugay madali, mga amigo. Abot na tana diha sa Terminal 3. Terminal 3 na pud tani, mga amigo. Ari ta diri naog oh, kadasok gyapon ning tao, labi pag naog, naglisod tag naog kay grabeng daghan ang tao jud rong adlaw. Ningon ani kadaghan, mga amigo, tanawan ninyo, grabeng bibuha oy, basta pambuntag imong duty, grabeng bibuha jud, magditanay mo sa tren. Ingon ana ka enjoy, mga amigo. O panso na po ni nato o pasmo diri, mapasmo jud ani, mga amigo, og di ta ka panso kay di mo ta kagawas ani. Ingon ani, mga amigo, oh, video video pud ta na, mga amigo, kay grabe man daghanan tao diri. Ingon ani sa kadaghan ba, ari na sad miagi diri dapita, mga amigo, tanawan ninyo, daghan po kay nga arrival ya, mga amigo. Unya sa among paglakaw, mga amigo, adi na nato malimtan atong kinakusgang amigo diha, kuyaw ka nagporma, padong na na siya pauli, mga amigo. Unya kami ani padong mi duty, siya kato pauli na to siya kay pambuntag to yang out niya, kami pambuntag among duty. Magbagat ra mi ani agyanan ri dapita, mga amigo. Wararat, mga amigo, ug kani diring tungura, mga amigo, humana man atong duty atong 9 hours na sa Ginba. Kani diring dapita padong na mi pauli, ari na sad miagi diri ay kapasod man ni sa stasyon, ari jud mi diri magagyan. Grabe jud daghanan tao diri, mga amigo. Maski hapon na, grabe baga ang tao diring dapita. Kita na mo agi ra ta diha kay padong man ta pauli ani, bari man ta agi diri, musud man ta na po diri nga stasyon, ari ta diri magyan, ipanso na po na nato atong pasmo kay diha man ta mo agi dapita. Na ta diri sa sulod niya pag naog na mo na, mga amigo, di ara sakay na mi sa tren, dasok gyapon bisag hapon na. Wararat, mga amigo, ingon ani jud daghanan tao, mga amigo, baski hapon na, mura gyapon pambuntag ba, magdasok man na sa tren nya katong sakayan mo, mga amigo, dili to diretso sa mong paulian, mga amigo, mao na ning nurikay mi diring dapita nya sakay na sad mi laing tren. Pag nurikay na mo na, mga amigo, naa na dayon ang tren dia, gahulat na ba, gahulat na bitaw sa lain nga tren moabot aron mo sakay sila.
Dahan ni gamay among gisakyan karon, mga amigo, kay dili kay dasok ba. O tanawa ninyo, ingon ani ra kagamay tao, dili pareha ganiha ba nga grabeng bagaang tao. Dire dapita, mga amigo, mahimo tan driver ay stay dili day, mga amigo, nakikita ra tanay gianan, mga amigo. Mao ni atubangan sa train, nagbagat ang train ba. Ingon ani sad kanindot, mga amigo, kani siya dagat ning ilalom anay pero nami sa babaw gagi. Ingon ani kanindot ang view ba. Ingon ani kanindot ang gianan sa train, mga amigo, nga gilabang sa dagat ba. Nya dili madugay madali, mga amigo. Abot na mi ana sa mong nauganan nga stasyon dara pagawas na tana diri nga stasyon, mga amigo. Lakaw tani, mga amigo, pagkahuman na panso na sad ni, mga amigo. Padong naman tani pauli. Lakaw na po ni, sugdan na to niglakaw kung asa ta padulong ani. Asa daw padulong, pero padulong na ito pauli, mga amigo. Mao man atong sitwasyon re, padung na ta pauli.